Brr, brr, patapim, patatatata.
Gusto niyo matuto niyan? Tara, let's go! Panoorin niyo tutorial ko. Kaya, let's go! Punta tayo ng Google. Tap natin ang Google. Ayan. After nyan ay search natin ang Pixverse AI. Ayan. So, hanapin natin. Down lang natin, down. So, ayan, nakikita niyo yan. I-tap nyo lang yan. Pixverse Ai, yung icon na yan, ha. Yan ang hanapin nyo. After nyan, so mapupunta na tayo sa Pixverse Ai. So, kailangan natin mag-sign in dyan, ha. Mag-sign in gamit ang ating Gmail account. Alright, oh. I-tap nyo lang yung Google sign in na yan. Alright, walang bayad dyan. Choose nyo yung account nyo na gagamitin. And nahantayin nyo lang mag-loading yan, guys. So, i-tap nyo lang, guys, to para makapili tayo ng ating photos na i-generate. So, hanap na tayo ng ating photos na i-generate na gagawin natin video, ano. So yan. Antay lang natin mag-loading, guys. So mamaya niyan, ika-copy paste naman natin ang ating prompt kung paano natin siya pagagalawin o pasasayawin. So yun, na-copy paste na natin. So pindutin nyo yung create na yan, yung create na yan. So hanggang lima pwede yan na libre. Pag naka pang-anim ka na o sumobra sa lima, may bayad na yan, guys, ha. Libre muna yan sa limang beses mo siya pwedeng gamitin. So yan, nagge-generate na. So yan, antay lang natin. O, ayan na. Yan, i-double click lang natin yan o kaya i-click mo lang yan, ha. So i-click mo yung download. No, download na yan. Click mo lang. Ang piliin mo ay with watermark kasi may bayad yung walang watermark, ha. Then, isend mo na lang sa Messenger mo. Pagka-send sa Messenger mo, hanapin mo lang muna ang Messenger mo, isend mo doon sa sarili mong Messenger. And then, i-open mo yan, chat na yan. O, sending mo na dito sa Edward Relevante. O, akin account yan, ha. So, yan. And then, open mo lang yan. And then, download. Yan, nakita mong arrow pababang yan. Download. So, na-download mo na. Hanapin mo sa inyong photos o gallery. So, yun, no? Sumasayaw-sayaw si Idol. Yung prompt nito, guys, ilalagay ko sa comment section.